Hello, magandang tanghali mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga kapwa ko din po OFWs. Hello, mega love shoutout. Magandang umaga, tanghali sa inyong lahat. At ito yung topic natin ngayon mga lalabs, mga vayots. Nako po. Si Ted Failon, pinatahimik ba ng administrasyong bangag ngayon? <laughs> Pinatahimik ba ni Kukak, ni Martin Romualdez? <laughs> Dahil nga sa sunod-sunod na pag-atake ni Ted Failon sa administrasyon ni Bongbong Marcos ngayon, lalo na sa isyu ng PhilHealth at sa 2025 national budget. May posible ba na si Ted Failon ay mapirsi 2.0? Ay, malamang. So, ayon dito sa dito ko to nakuha kay Agila ng Bayan, no? Credit to the owner. Itong video na sinasabi ni DJ Chacha na nag-goodbye na daw si Ted Failon. <laughs> Ay nawawala muna, palamig, nagbakasyon, <laughs> or pinagbakasyon, or tinanggal sa trabaho ng News 5. Dahil alam naman natin, ang News 5 ay Manny Pangilinan, may-ari. Eh, maka Duterte, maka ano na din. Marcos na din yan ngayon, di ba? Nagpasalamat nga siya nung hinayaan or pinayagan ni Bongbong Marcos na magtaas sunod-sunod ang kuryente nung September. Ang sabi ni Manny Pangilinan ay the best president nga daw si Bongbong Marcos kung ikumpara kay dating Pangulong Duterte. <laughs> Kasi kay Duterte, hindi nila magawa kung anong gusto nila. Kay Bongbong Marcos, si Bongbong Marcos ay sunod-sunuran sa mga oligarko. So ito ngayon si Ted Failon, dahil nagtatrabaho sa News 5, malamang baka pinagsabihan ni Liza Marcos si, sino ba ito? O yung pamunuan ng News 5, Manny Pangilinan, ay sabihin mo dyan sa bataan mo, magdahan-dahan, oh, kung ano man. O ito, panoorin po natin mga lalabs, mga vayots, itong sabi ni DJ Chacha.
Ay, ano ba, ito, ano tawag dito, siya'y nagpapahinga. Ito, ano tawag dito, siya, ito, ano tawag dito, Ang lagi niya sinasabi, every time wala ako nagtatampisaw.
Ayun, oh. Hindi alam ni DJ Chacha kung ano ang sasabihin.
Na ano siya, no? <laughs> Nagkabuhol-buhol ang kanyang nagkabuhol-buhol, nagkabulol-bulol si DJ Chacha. Ulitin natin ha. Sa pagpapaliwanag kung nasaan si Ted Failon. Ulitin natin ha.
Original baby boy ay ano ba, ito, ano tawag dito, siya ay nagpapahinga. Ito, ano tawag dito, siya, ito, ano tawag dito, siya, ang lagi niya sinasabi every time wala ako nagtatampisaw sa batis ng kaligayahan.
Yan.
Pero
Sinabi ba sa'yo kung nasan si Manong Ted niya?
Secret daw. Pero malamang nasa bahay lang yun.
Nako.
Ito'y insulto sa katalinuhan ng mga Pilipino.
Ayan.
Pinaglalaruan po tayo ng mga taong ito. Swapang sa pera. Are lawmakers out of their minds? Bakit? Ang mga salita ni JC, ganid, pinakagahaman, mga salita na ako po'y kinikilabutan. Mga kapatid, hindi po biro ito. Ito'y insulto sa katalinuhan ng mga Pilipino. Pinaglalaruan po tayo ng mga taong ito. Swapang sa pera.
Anong masasabi mo nga dito sa budget natin sa susunod na taon?
Ayun.
Kaya minabuti ko na tingnan yung report ng Bicameral Conference Committee at tingnan kung ano yung mga pagbabago na ginawa nila in a graph. At dito sa post ko nga ay klarong-klaro kung sino yung mga winners tsaka yung mga losers doon sa nangyaring Bicameral Conference Committee meeting. At nakikita natin yung pinakamalaking winner ay yung DPWH. Grabe, yung bar doon sa chart kung saan pinakita yung dagdag doon sa kanilang budget ay talagang higante kumpara doon sa dagdag sa ibang mga ahensya at opisina. Tapos sa kabilang banda ay ang dami din mga kaltas doon sa mga importanteng gastusin sa edukasyon, kalusugan, at nangunguna nga dito doon sa pinakababa ng chart naman ay yung PhilHealth subsidy na lagi natin pinag-uusapan. Pero gusto ko rin na i-highlight yung ibang mga hindi masyadong napagtutuunan ng pansin tulad ng 4Ps na kinaltasan nila ng 50 billion doon sa 2025 budget. Yung Pension and Gratuity Fund na pinagkukunan din ng pensyon para sa mga retiradong kawani ng gobyerno at yung military and uniform personnel ay nabawasan din. Tapos si Department of Health, Transportation, CHED, Agriculture, DOLE, and yung DepEd nga, yung kanilang computerization program.
Based dito sa pag-aanalisa mo, kung ganito ba parang simula nang umupo ang Pangulong Marcos, patuloy na nadadagdagan yung DPWH budget at patuloy din namang nababawasan yung ibang mga ahensya na mas kailangan sana ng mga Pilipino?
Naman.
Ito na yung obserbasyon namin na simula noong umpisa ng Marcos administration, yung una nilang budget 2023 budget ay talagang lumulobo yung tinatawag na unprogrammed appropriations.
Yung pork barrel.
At napansin namin na marami sa mga big ticket infrastructure projects, Kabilang yung Metro Manila Subway na ngayon ay tinatayo na yung ilang mga istasyon, ay nilagay ba naman doon sa unprogrammed appropriation.
Wala.
So in other words, ay hindi pinondohan at mapupondohan lang siya kung merong sobrang pera yung gobyerno. So ano yung implikasyon nito sa ordinaryong tao? Imbis na yung traffic ay masolusyonan, ay marami sa mga tren sana na magsosolusyon sa traffic ay matatagalan pa.
Wala.
Alam natin, ano, ay itong kasalukuyang budget, practically wala ngang alokasyon, no? Pati nga sa flood control, wala eh. Yung sa for Metro Manila. Pati sa 2025, wala din siya o meron naman pero hindi napasama dito itong sa train, sa railway system natin?
Yes, napakahaba ng listahan ng mga infrastructure projects na inilagay doon sa unprogrammed appropriation. Kabilang yung Metro Manila Subway, yung MRT3 rehabilitation, yung sa EDSA, yung North-South Commuter Railway na sana ay magdudugtong sa Clark hanggang sa Laguna, ay nakabinbin din yan.
Pati sa Mindanao.
At kabilang yung napakarami pang mga ports, airports at iba pang mga infrastructure projects. Ito nga yung kakaiba, Manong Ted, eh, kasi di ba pinagmamalaking Build Better More, kung saan trilyong-trilyong piso daw ang gagastusin ng Marcos administration para sa infrastructure projects, sa mga tren, airport, etc. Pero nilagay sa unprogrammed appropriations at ito ay nangyari na rin last year, by the way. So in fact, may mga ilang opisyal na ng gobyerno no, napaamin sila, nadulas yung dila nila na inamin nila na madedelay ang marami sa mga proyekto na ito. So ibig sabihin yung traffic ay tiis-tiis lang <laughs> talaga muna.
Okay.
At hindi lang yan, mismong si Senadora Imee Marcos, last year din yung sinabi niya, na wala nga daw major projects ang administrasyon ng kanyang ading Bongbong Marcos. At sinabi din ni Bonoan na sekretary ng DPWH na walang master plan para sa flood controls ang administrasyon ni Bongbong Marcos. So yung mga pera na yan na billions of pesos na napupunta sa unprogrammed fund or AKA pork barrel ay saan ang ending niyan? Corruption. Nakaw.
So itong mga trabaho ng gobyerno, no? Pati nga sa flood control project nga, hindi natuloy ha, yung 20 na mga pumping stations because of the flood right-of-way issue na dapat nga pinopondohan ng DPWH. So sabi naman ni Ginoong Bonoan, eh, wala nga kasi hindi na pondohan. So dito ngayon, malamang itong mga proyektong ito na pang mass transportation, matetenga ito. Ito ang magiging resulta nito, JC.
Tumpak yun, Manong Ted. Pero itong paglalagay sa unprogrammed appropriations, hindi siya nakakatulong, nakakasama siya at lalo pa siyang magpapatagal sa mga proyekto.
Kinakatwiran ng mga dumidepensa sa budget na ito <clears throat> na hindi totoo na mas malaki ang DPWH kumpara sa DepEd kasi meron pang ilang agencies na kapag kinuwenta mo ay para din sa edukasyon.
May nag-compute daw na kapag kaipagsama yung DepEd, CHED, SUC, TESDA, at iba pang mga ahensya na hindi naman talaga edukasyon o hindi sakop sa sektor ng edukasyon. Halimbawa, yung Philippine Military Academy, <laughs> sinama nila dun sa computation nila. Philippine Public Safety College, PNP Academy, Local Government Academy.
Nako.
So kumbaga parang desperado sila na palabasin na yung total sa edukasyon ay mas malaki para sa DPWH. Or kung ano-ano nang isinama nila. At pag pinagsama lahat ng yun, ay maliit lang yung lagpas niya doon sa total DPWH budget. Aba, <laughs> ang haba na ng listahan. So, desperado.
Desperado nga to justify, no, na mas mataas pa rin ang education budget.
Ito ay attempt ng mga politiko na talagang isingit yung kanilang mga pork projects doon sa ahensya na DPWH.
Yun.
Isa itong naging unintended consequence noong pagban ng pork sa
So ito yung rason, mga lalabs nga mga bayots, na pinapatahimik ngayon ng administrasyon ni Bongbong Marcos si Ted Failon dahil masyadong maingay. Pang Percy Lapid din ba? So either pinagbantaan to si Ted Failon ngayon, manahimik ka or mamamatay ka. Yan lang na, dalawa lang naman ang pagpipilian, di ba? Tingnan natin yung di na tayo lumayo doon sa yung nahuli sa CCTV ni ex-agent Morales, di po ba? Na ano ang sabi doon nung ano na yun, yung isang tao doon, na kaibigan din nila ni Marcos, ni Liza. Mamamatay siya pare, either maaksidente, atake sa puso, hindi na uso ang barilan ngayon, hindi na uso yung binabaril. Iba na yung klase ng pagpatay. O, di ba si yung kasamahan ni Bantag, si Ricardo, ano ba apelyido, Zulueta, o ano nangyari doon? Atake sa puso. O si Doktora Rowena, ano ba yung apelyido nun? Burden. Na umaatake din yun sa Marcos administration. Patay. Atake sa puso. So ito si Ted Failon, tinakot to. Binantaan ang buhay nito. Kaya ngayon, either ito naglaylo, pinaglaylo, or tinanggal, hindi natin alam. Pero basta isa lang ang malinaw dito. May banta sa buhay ni Ted Failon sa administrasyon ni Bongbong Marcos dahil isa siya ngayon sa kumukundina sa mga nangyayaring korupsyon sa administrasyon ni BBM. So anong masasabi ninyo dito, mga lalabs, mga bayots? Paki-comment down below. Stay safe po. God bless and bye-bye.